Ang hindi napapansing koneksyon ni Ging Freecss at Satotz, at paano nito naimpluwensyahan ang unang Hunter Exam ni Gon. Tinalakay sa video na ito ang matagal ng teorya tungkol sa ugnayan ni Ging Freecss at Satotz, isa sa mga respetadong examiner ng Hunter Association. Mula sa reputasyon ni Satotz bilang Ruin Hunter hanggang sa tahimik niyang pagmamasid kay Gon, ipinapakita dito kung paano posibleng naging bahagi si Satotz sa plano ni Ging na subukan ang sariling anak sa Hunter Exam. Pareho silang dedikado sa kaalaman at eksplorasyon, dahilan upang magkaroon sila ng mutual respect at tiwala. Alamin kung bakit maraming fans ang naniniwalang si Satotz ang unang tagapagbantay ni Gon sa lihim na utos ni Ging. Alam ba ninyo na matagal nang may kaugnayan si Ging Freecss sa isa sa mga tagasuri ng Hunter Exam? Oo, mga ka-anime, ang tahimik lang, pero mataas ang kredibilidad na examiner, na unang hinarap ni Gon Freecss. Pero ano nga ba ang tunay na koneksyon nila, at ano ang bilin ni Ging kay Satotz bago pa magsimula ang Hunter Exam ni Gon? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Una, sino nga ba si Satotz, at ano ang papel niya sa Hunter Association? Si Satotz ay isang propesyonal na Hunter Examiner, na unang lumabas sa Hunter Exam Arc. Kilala siya bilang isang kalmadong pro hunter, na may malawak na kaalaman sa kasaysayan, at mataas ang integridad pagdating sa mga operasyon ng asosasyon. Hindi basta ordinaryong examiner si Satotz, isa siya sa piling mga hunter na pinagkakatiwalaan ng mga pinuno dahil sa talino at katapatan. Pangalawa, sa isang eksenang kadalasang hindi napapansin, nabanggit ni Satotz na hinahangaan niya si Ging Freecss. Para sa kanya, si Ging ay isa sa pinakamahuhusay na ruin hunters, mga hunter na nagdodokumento at nagpoprotekta sa mga sinaunang lugar, laban sa mga treasure hunters at mapagsamantalang tao. Bilang kapwa ruin hunter, malalim ang respeto ni Satotz sa mga tulad ni Ging na dedikado sa pag-aaral at pagpreserba ng kasaysayan. May ilang fans at analysts ang naniniwalang isa si Satotz sa mga taong pinagkakatiwalaan ni Ging sa loob ng Hunter Association. Ayon sa teorya, bago magsimula ang paglalakbay ni Gon, nakipag-usap na si Ging kay Satotz. Ang bilin daw ni Ging ay simple pero mabigat. Kung may batang Freecss na sumali sa exam, hayaan mong matuto siya sa hirap. Huwag mo siyang tulungan, pero bantayan mo siya. Sa unang yugto pa lang ng exam, makikita na hindi kailanman binigyan ni Satotz ng shortcut si Gon, pero palagi niya itong tahimik na sinusundan, mula sa mahabang endurance test, hanggang sa pagdaan nila sa swamp. Parang alam niyang espesyal ang batang iyon, at posibleng alam niya ang bilin ni Ging, na walang special treatment para kay Gon.
Magkatulad si Satotz at Ging sa pananaw sa mundo, parehong nakatuon sa pagdiscover at pag-unawa, hindi sa kasikatan o kapangyarihan. Kaya nang marinig ni Satotz ang pangalang Ging mula mismo kay Gon, hindi na siya nagulat. Ngumiti lang siya, na para bang alam na niya kung sino ang batang kaharap niya. Ito ang dahilan kung bakit maraming fans ang naniniwalang isa si Satotz sa mga nakatagong kaalyado ni Ging sa asosasyon, isang taong maaasahan sa mga plano ni Ging, na ayaw niyang ipaalam sa lahat, lalo na sa mga tulad ni Pariston. At kung iisipin, kilala si Ging sa paghahain ng mga pagsubok para sa mga taong gusto niyang sukatin. Ang Hunter Exam ni Gon ay isa pang test, hindi direktang hawak ni Ging, ngunit ipinagkatiwala niya sa mga examiner na nirerespeto niya. Kung totoo ang teoryang ito, hindi kailanman iniwan ni Ging si Gon. Nandoon lang siya, sa pamamagitan ng mga taong maingat na nagbabantay mula sa malayo. At si Satotz, ang unang examiner ni Gon, ang posibleng una niyang pinagkatiwalaan para sa paglalakbay ng anak niya. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-activate ang notification bell para sa mga susunod na uploads.